Idol, magandang umaga, idol. Oh, pumapasok na yung ano, yung mga isda dito. Dito umakyat yung ano, yung mga gisa. Oh. Ako lang mag-isa, idol. May ano ngayon, may bagyo eh. Unang bagyo. Ang taon na yun, Anton. Pero may namamangka doon. May ano, may naglagay ng lambat, dalawa sila oh. Yung sa akin, yung lambat ko, kagabi ko na kinuha. Malakas yung ano, alon, baka maan, ah, yung ulan, alon man sa akin ay. May ano yun, may huli yun. Kagabi yung lambat ko. Malakas yung ulan pero kinuha namin ni C J. Yung dalawa. Yun, yung dalawang bangka oh. Yung dalawa sila oh. Yan na yun, yung lambat kahit medyo masama yung panahon. May bayarin siguro yun. Pero puntahan natin yung ano na nandun, yung ating lambat doon. Kunin ko, may dalawang alimango yun eh. Kala ko mga ano ba, mga baha ba. Kaya kinuha ko na kagabi. Yun, malapit ng mga ano, mapuno.
Tapos may isda yung kagabi, mga isang kilo ang kuha niya. Kita ko sa inyo mamaya. Dito siya idol eh. I-ano ko muna, ayusin ko muna idol ah. Kaya natin. Idol, may ipon pa ako kagabi oh. May ipon pa idol. Dalawa na. Kasi nakita kagabi. Madali pala. Idol, pasok yung ano, yung alimasag eh. Tagal na to sa ilog eh. Ang itim niya yun. Matay na sa gabi kasi ito. Idol, umuulan na idol, yan oh. Mamaya lang. Balikan natin. Ito pa lang yung nakuha ko. Ipon pa lang oh. Uy, buhay-buhay pa. Buhay pa yung isa idol. Ito lang oh. Meron dyan sa ano, ilalim. Dalawang alimango. Mamaya balikan natin. Medyo mahangin-hangin idol. Kawawa yung ano, yung dalawa kayo ng mag ano, ng lambat na ano sila, naabutan ng hangin. Malakas yung hangin. Yan siya idol oh. Yun nakaitim, yun ang itim sa tubig. Mahangin oh, yung galaw yung ano, puno ng niyog. Yan siya oh, naatak niya yung lambat niya. Lapit na lang sa batuhan yan eh. Yan yung nasa no, sa gilid niya.
Buhay mga isda idol. Naulanan pa. Okay idol. Tambay lang muna tayo. Hindi pa natin naubos yung lambat natin. Hindi natin nakuha yung alimango doon. Idol, oh, tumila na yung ano, ulan. Hanapin na natin yung huli natin dito kagabi. Wala nang ulan. Yan, nakuha ko na lahat idol. Tinapos ko na talaga. Kasi ulan-ulan. Hindi ko na video. Baka mabasa yung cellphone. Kuha ko na yung ano, dalawang alimango. Yan. Wala nang laman yung lambat natin. Yung bangka natin dito na. Yan yung isa, oh. Nalaban. Yung isa andun. Yung isa. Sa loob. Yeah. Puro pa naman babae, mataba pa to idol. Alam mo, malaman mo mataba kasi maitim-itim yung ano, yung mga katawan niya ba. Hindi pa siya nagpalit ng ano niya. Katawan. Ito mataba rin. Maitim din. Yan yung palatandaan na mataba yung alimango. Madumi yung katawan ba. Hindi pa naghilunok. Tapos may mga shrimp shrimp pa idol. Sa idol, yung sa bahay doon, pakita ko mamaya sa inyo yung kagabi ko nakuha. Idol. Yan idol, yung kagabi namin nahuli, nilisa, nilinis ko na. Niwalay ko yung ano, yung seafoods niya, yung mga shrimp. Hindi ito kakain si Chichay. Isda lang yung kanya. Yan idol, oh. Ano yung isda? Mga kalahating kilo rin to idol. Okay. Yung ano, dalawang alimango natin idol. Natin nilagay. Yan siya. Ay, siya makalabas. Ayan yun. Hmm. Diyan siya sa loob idol. Dalawa na. So idol yun, bye bye. May blessings tayo idol. Pagpilian mo lang. <laughs> Oh, kumulog pa idol, may bagyo eh no. Okay, bye bye.